Grabe guys. Tingnan nyo naman yung sukal ng daanan na ngayon dito. Pati yung mga kahoy nakaharang na sa daanan. And dito nga mga kalibot, makikita natin na merong uh, dalawang shrine dito. Ito, tingin ko para sa mga Hapon to kasi uh, Hapon yung nakasulat dito. And dito guys, makikita natin dito yung parang ataol and merong cross sa ibabaw. Dahil nga sa tagal na nito na wala nag-aasikaso, wala nagme-maintain, pati nga yung mga letra dito, tanggal na. So may nagpatong lang dito para di siguro mawala. And dito nga yung letter C guys, wala na rin letter C dito. And pati yung Leyte, wala na rin yung letter E. And talagang kapansin-pansin mga kalibot, tingnan nyo naman oh. Puro lumot na oh. Tingnan nyo, grabe. Parang wala na tayong daanan. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, C R, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat ng may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo. Lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
Good morning sa inyo mga kalibot. Uh, tuloy pa rin yung ginagawa natin paglilibot sa Pilipinas. And uh, nung nakaraang adventure nga natin mga kalibot, nagpunta tayo sa Hidden Japanese Tunnel doon sa Hill five two two. Inakyat natin guys yung bundok. And ngayon mga kalibot, uh, papakita ko sa inyo yung parking namin dito sa may tabing kalsada. Dito kami sa unahan ng MacArthur Park. And uh, sinubukan sana namin puntahan to guys kanina, ikutin. Kaso nga lang, kasalukuyan siyang under renovation. And makikita natin guys sa kalsada, itong naglalaki ang mga Tarpaulin nila na nakalagay nga na under renovation siya para sa anniversary sa October twenty. So mga kalibot, silipin natin. And ito nga guys, makita nyo yung mga nakalagay dito. Uh, siya ay uh, temporary closed for uh, renovation. And mga kalibot, sino ba naman sa ating mga Pilipino ang hindi nakakaalam ng famous line ni uh, General Douglas MacArthur, ang I shall return. And pagbalik niya nga mga kalibot sa Pilipinas, nagtulong ang Amerikano at mga Pilipino para makawala tayo sa pananakop ng mga Hapon. So ito guys ay uh, protected area, and makikita rin natin sa drone shot ang napakaganda nitong seaside. Napakalinis ng dagat dito. And mga kalibot, dito nga sa Red Beach, dito mismong dumaong daw si General Douglas MacArthur para nga sa pagbabalik niya, para palayain tayo and para talunin ang pwersa ng mga Hapon dito sa Pilipinas noong panahon ng World War Two. And mga kalibot, dito nga kami nakaparking. Uh, dito kami sa lilim guys. Naglatag lang kami ng ilang upuan natin. Uh, relax, relax muna tayo dito. And tingnan nyo na mga kalibot yung spot namin. Para lang kami nagka-camping dito, libreng spot. And no problem, kasi nga, dala naman natin yung bahay natin. Yan guys. So sa mga bago pa lang sa channel natin guys, uh, nilibot pa namin yung Pilipinas and more than sixteen months na po kaming nakatira sa jeep. And that's from Cavite going down here in Leyte. And uh, kanina mga kalibot, galing nga tayo sa MacArthur Park. And mula dito sa Palo, pabiyahe naman tayo ng mahigit kalahating oras, papunta naman sa bayan ng Dulag.
I've heard the rumor, I've heard the talk on the town. They say you're a loner. They say that you ain't sound. But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy of truth.
Makalipas nga mga kalibot ang uh, kalahating oras na biyahe natin, twenty-seven kilometers, nakarating na tayo dito sa barangay ng uh, Dulag. And dito mga kalibot, nasa kanan lang natin, andito yung kanilang landmark kung saan guys, dito unang winagayway yung bandila ng Amerika makatapos ngang ibaba ito sa Fall of Bataan.
And kaso nga lang guys, nakita natin, no trespassing, private property. So di natin alam kung anong merong dito. Pero sa mapa guys, ito nga yung tinatawag nila na Hill one twenty na ginawa din kampo ng mga Hapon very strategically kasi nga kita dito, dito yung uh, napakagandang view ng Pacific Ocean. Makikita nila yung mga Amerikano na mag-landing. So nasa advantage na agad nila guys. And basa na basa namin, napakarami rin daw mga bunker dito, tapos mga tunnel na ginawa ng mga Hapon. So akitin ko lang to guys. And uh, yung pagwagayway nga guys ng uh, bandila ng Amerikano, yun ang uh, pagpapatunay nila na bumalik na sila sa Pilipinas para tulungan ng mga Pilipino na makawala laban sa pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Dito nga guys, uh, makikita natin yung estatwa ng mga Amerikanong sundalo. And dito sa taas guys, makikita rin natin yung bandila ng Amerika na tinataas para iwagayway ng mga Amerikano. So nga mga kalibot, makikita natin na napakasukal dito. And uh, dahil private property nga ito nakalagay dito, ay uh, di natin alam kung pwede ba itong pasukin. Tatanong tayo sa mga locals dito kung baka meron tayong pwede makausap para lang mapuntahan natin itong lugar na to. And dito nga mga kalibot, magtatanong tayo kung saan tayo pwede or pwede tayo makapasok dito sa private property. Meron po bang pasukan dito or pinagbabawal bang umakyat dito?
Pwede yan pumasok dito sa likod kasi yan, may kaso yan dyan.
Ah, may kaso po.
Kaso ng L G U at saka yung may-ari ng
Ah. Pero pinapayagan po ba na umakyat dyan sa taas?
Pwede, pwede, dito ka sa likod.
Ah, pwede naman no. Sa likod ng dadaan. So mga kalibot, uh, sabi ni Ate Margie, marami naman doon nagpupunta rito ng mga locals, saka mga estudyante. And basta daw wag lang tayong gagawa ng masama. And para din makita nyo kung anong itsura nitong Hill one twenty na isa nga sa may uh, napakalaking ambag sa kasaysayan ng Pilipinas. Tara! Sir, pwede magtanong ho, saan po yung daanan dito? Papunta sa taas?
Ito, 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 ito.
Saan po?
Ito.
Ah, dito po. Wala naman po nagbabawal dito umakyat.
Ha?
Wala po magagalit sa amin kapag umakyat kami dito?
Wala, wala.
Ah, wala naman po.
Pero, oh, ito.
Ah, sige, salamat po. Salamat po.
Oh, sige.
Sige po.
And dito nga mga kalibot, makikita natin na merong uh, dalawang shrine dito. Ito, tingin ko para sa mga Hapon to kasi uh, Hapon yung nakasulat dito. And dito naman sa kabila, nakalagay is ito sa mga taong lumaban at nagsakripisyo para sa gera. And dito nga guys, ilang metro lang yung layo sa kalsada. Makikita natin dito yung shrine na para sa mga Hapon. And dito naman guys sa kaliwa natin, andito naman yung shrine para sa mga Amerikano. And basahin natin dun guys. Dito kasi di ko na mabasa kasi nga Japanese na nakasulat. So kung meron pong marunong magbasa ng Japanese dyan, pa-comment po kung anong ibig sabihin nito. And dito guys, makikita natin dito yung parang ataol and merong cross sa ibabaw. And nakalagay nga dito guys, in grateful memory of the unknown American soldiers who with untold magnanimity and uh, valiance fought and paid the supreme sacrifice on this foreign shore to liberate a people foreign to them. So mga kalibot, talagang malaki ang uh, naging ambag, naging tulong ng mga Amerikano sa atin para nga tayo ay makawala sa pananakop ng mga Hapon. And uh, isa nga sa familiar na line ni Douglas MacArthur, General Douglas MacArthur, is yung I shall return. And dito guys, uh, masabi ko na siguro dahil, dahil nga baka may issue sa lupa dito, hindi na rin masyadong nami-maintain yung kalinisan dito. And makikita nga natin dito mga kalibot na napakaraming mga dahon, tapos nilulumot na rin yung shrine dito. And dito guys, sabi ni tatay kanina sa kaninanay, pwede raw tayong umakyat dito sa taas para mapuntahan natin at makita natin kung ano yung nasa tuktok nito. And dito nga guys sa bungad, makikita natin dito na meron sila ditong patron. Kaso nga lang guys, kita natin na parang abandonado na yung lugar. Makikita natin na merong ilang basura na nakakalat at talagang nilulumot na rin yung lugar. And parang hindi na rin siya na-maintain. So ngayon mga kalibot, akyat tayo sa taas, tingnan natin kung anong meron. And dito nga guys, makikita natin, naglaglagan na lang yung uh, bunga ng kamagong dito. And talagang yung daanan natin, makikita nyo na wala nagme-maintain na rin, wala na rin naglilinis. Kaya parang talagang abandonado na yung lugar na to. Kita nyo nga guys, pati yung mga kahoy dito na naglalaglagan sa puno ay nakaharang din sa daanan natin.
And habang umakyat nga tayo guys, makita nyo na maraming mga upuan dito. And parang nakakapanghinayang lang guys, na yung dati nilang dinevelop, ngayon, napabayaan na. Pati nga dito, yung mga suporta kapag maglalakad ka pataas, ay sira na rin. Grabe guys. Tingnan nyo naman yung sukal ng daanan na ngayon dito. Pati yung mga kahoy, nakaharang na sa daanan. And pati yung mga halaman dito, natatakpan na guys yung ginawa nilang sementong hagdan dito. So di mo akalain na merong hagdan dito. Kasi nga, tingnan nyo, grabe. Parang wala na tayong daanan. Parang napabayaan guys. Tara. Parang nakapanghinayang lang mga kalibot kasi yung alam natin na dating pasyalan, ngayon ay parang wala na. Eh dito nga makikita nyo guys, oh, yung mga statwa na ginawa nila, natabunan na ng mga puno at halaman. And mula dito, parang maliligaw ka, di mo alam kung saan yung daanan kasi nga puro matataas na talahib, matataas na, na damo yung nakapalibot dito. So mukhang doon yung daanan kasi merong kubo. Ayun, tara. Ay, grabe. Grabe guys. Pero dito mga kalibot, sa kaliwa natin, merong malaking solar panel at merong mga ilaw din. So di natin alam kung ano meron dito. Parang merong ano no, merong antena, no? Oh, may camera din guys, oh. Merong C C T V. Ayun. Ala. So mga kalibot, parang merong bunker dito, oh. May dome guys, oh. Dome na parang bunker. Dito mga kalibot, nakasulat ninety-sixth Infantry Division, Memorial Park, Blue Beach, Dulag, Leyte. And mga kalibot, tinan nyo nga oh. Dahil nga sa tagal na nito na wala nag-aasikaso, wala nagme-maintain, pati nga yung mga letra dito, tanggal na.
So may nagpatong lang dito para hindi siguro mawala. And dito nga yung letter C guys, wala na rin letter C dito. And pati yung Leyte, wala na rin yung letter E. And talagang kapansin-pansin mga kalibot, tingnan nyo naman oh. Puro lumot na oh. Yung emblem. Pati yung mga ano nila, mga signs. And pasukin natin guys. Makita nyo nga dito, kulay green na yung uh, ginawa nila dito na mini dome. Pasukin natin. Ready? Oy, oy. Dito nga guys sa loob, makikita nyo na may mga kahoy na panggatong. So nagiging purpose ito ngayon guys, siguro yung mga market dito na locals, dito nila ini-imbak yung mga nakukuha nilang kahoy para hindi maulanan. Dito nga mga kalibot oh, para naging tent na lang itong ginawa nila ditong dome. May mga naiwang pinaglutuan dito. Dito guys sa gilid, makikita natin meron nakalagay na dead ice. So di ko guys alam kung anong ibig sabihin ng dead ice. Baka meron sa inyong mas nakakalam sa history. Paki-share naman guys sa comment section. And ito mga kalibot, sabi ni Kuya Val, no? Napansin ni Kuya Val, na pag tinignan mo sa malayo, itong dome na to, para siyang replika ng helmet ng mga sundalo nung panahon ng gera. Talagang nagpagawa pa sila dito ng mga upuan. Ayan, palibot yan guys, mga upuan. Kaya siguro, nung ginawa nila to, na-expect nila na maraming pupunta rito, maraming tatambay dito. Talagang magiging tourist attraction itong lugar na to. Pero yun nga lang mga kalibot, sa di natin alam na dahilan, naging abandoned place na itong uh, isang lugar na, na napaka-importante sa kasaysayan ng bansa natin. And try natin dito maglakad guys. Tingnan natin kung meron pa bang iba dito. Wala na yata dito. Wala na guys. Puro masukal na lang dito.
Dito guys, sa uh, hindi kalayuan, meron kaming nakita na parang meron pang ginawa dito. Pero di mo siya mahalata kasi nga napakaraming uh, mga puno at halaman na, na nakatakip sa kanya. So makikita nyo naman guys yung daan namin dito. Si Kuya Bala naghahawi ng mga puno para lang makita natin kung ano bang meron dito. Ay, may C R pa nga oh. C R pa guys oh. C R ba yun? C R no? Grabe. Talagang ano to guys. Talagang abandoned to guys. Mga kalibot oh. Ito na yung C R oh. Pati yung inidoro, basag na rin. Pati yung pintuan, sira na rin, wala na rin. Grabe. And dito nga guys, oh, meron silang mesa dito. Tambayan. Pwedeng kumain sana dito. And makita nyo, napakaraming mga nakasulat dito sa ginawa nila. And meron pa nga mga nag-drawing guys ng bastos dito. Mga vandalism.
Yung mga bunker po dito sa lugar na ito, ah, umakyat sila sa bundok, nilalagay nila sa safe place na sa taas, hindi mo sila makita gaano dahil natatakpan ito ng mga punong kahoy. Maghahanap sila ng medyo flat surface doon at doon nila i-build yung kanilang ah, bunker. Kasi during construction, World War Two na yun eh. Pag gagawa sila ng construction, dapat shaded po siya ng mga punong kahoy na malalaki, kagubatan, para hindi sila nakikita habang nagagawa sila ng construction. So ang purpose po nun, pagka binomba sila, since ito ay bunker, hindi yan basta sasabog kasi marami silang nilalagay na mga bakal, semento. Minsan, ang ginagawa nila dyan, semento, buhangin, semento, buhangin. Minsan umaabot yan ng mga sampu hanggang lagpas pa. Para kahit gaano kalakas yung bombang babagsak sa kanila, hindi yan basta sasabog. Tapos tunnel sa ilalim.
Sila ng corned beef, gulay, saka kikiam. Kumain na sila. Kaya na guys.